Maaaring mukhang isa lang itong karaniwang misil, pero ang nakikita mo ay isa sa pinaka-advanced na sandata na ginawa ng mga Aleman. Hindi lang yon, ang misil na ito marahil ang isa sa pinaka-pinagmamakaawa ni Zelensky na makuha niya. Matagal na ipinagbawal ng Alemanya ang pagpapadala nito sa Ukraine. Ang dahilan? Takot na kapag napunta ito sa maling mga kamay, maaari itong magdulot ng napakalaking pinsala na maaaring magsimula ng isang pandaigdigang labanan. Pero isang pangyayari kamakailan lang sa Berlin ang nagbago ng lahat. Ang ngayon, yung Ukraine sa kabutihang palad ay maaring malapit nang makuha ang makapangyarihang missile na ito.
Anatswa.
Isang magandang dahilan para mag-alala ang mga Ruso. Pero sa huli, anong uri ng misil ba ito? At bakit gustong-gusto ito ng mga Ukranyano? O, pinag-uusapan natin ang Taurus Kinetic Energy Penetrator Destroyer tatlong daan at limampu, isang sandata na, gaya ng sinabi natin, isa sa pinaka-advanced na meron sa arsenal ng Alemanya. At dahil sa kakaibang kakayahan nito, ang missile na ito ay naging paksa ng matinding diskusyon sa Alemanya at sa buong Europa nitong mga nakaraang taon. At para maintindihan ang mga dahilan ng lahat ng kontrobersyang ito, kailangan nating tingnan ito ng mas malapitan. Ang Taurus ay isang air-to-surface cruise missile na nagmula sa Alemanya at Sweden na kasalukuyang ginagawa ng Taurus Systems. Sa mas simpleng salita, pinag-uusapan natin ang isang long-range na missile na inilulunsad mula sa mga fighter jet. Tinatayang may bigat na isang libo at apat na raang kilo at mahigit limang metro ang haba, ang Taurus ay pinapagana ng isang turbofan engine na nagtutulak dito sa bilis na halos kasing bilis ng tunog. Pero ang talagang nagpapakakaiba sa Taurus kumpara sa ibang katulad ng mga missile ay ang kakayahan nitong maglakbay ng higit sa limang daang kilometro habang lumilipad sa taas na tatlumpu't limang metro lamang. Sa praktika, ibig sabihin nito ay halos imposibleng madetect ito ng mga radar system ng kalaban. Ang missile ay gumagamit ng mga stealth na teknolohiya at may sopistikadong navigation system na pinagsasama ang Global Positioning System, inertial navigation, navigation na base sa larawan at radar altimeter na nagbibigay daan dito na mahanap ang mga target nito ng eksakto kahit walang tulong ng Global Positioning System.
Ito pa lang ay isang malaking kalamangan na dahil karaniwan sa mga sitwasyon ng digmaan na ang mga global positioning system signal ay nabablock o namamanipula ng kalaban. Pero kahit na lahat ng ito ay kahanga-hanga, ang tunay na pinagkaiba ng Taurus ay nasa ibang aspeto. Nasa kanyang ogiba. Hindi ito basta-bastang ogiba, kundi isang matalinong sistema na tinatawag na Mephisto na may bigat na nakakabilib na apat na raan at walumpung kilo. Sobrang bigat niyan. Idinisenyo ito partikular para tumagos sa mga target na malalim ang pagkakabaon o matindi ang proteksyon. Ang unang yugto ay maliit na karga na gumagawa ng butas sa target habang ang ikalawang yugto, ang pangunahing karga ay sumasabog sa target mula sa loob palabas. Wala namang silbi kung magsasalita lang ako dito. Mas mabuti pang ikaw na mismo ang makakita para maintindihan mo ang sinasabi ko. Tulad ng nakikita mo, ang kakayahang ito ay ginagawa ang Taurus na partikular na epektibo laban sa mga target tulad ng mga pinatibay na bunker, mga underground command post, tulay, mga imbakan ng bala at maging mga barko sa daungan o sa bukas na dagat. Ang sistema sa likod ng mga makapangyarihang pagsabog na ito ay tinatawag na P I M P F, na kayang bilangin ang mga patong ng material na tinatagos at nakaprogram para lumikha ng pinakamalaking pinsala sa pamamagitan ng pagsabog sa tamang punto sa loob ng mga patong na ito. Para mas malinaw na maunawaan ang kakayahan ng missile na ito, mas mainam na ikumpara ito sa iba pang katulad nito. Kunin natin ang Scalp G na galing Pransya. Kung ikukumpara sa mga missile na katulad nito o kahit sa Storm Shadow na naibigay na sa Ukraine, may malaking kalamangan ng Taurus. Lalo na sa abot nito na mas malaki talaga. Pinag-uusapan natin dito ang halos dobleng distansya, limang daang kilometro kumpara sa dalawang daan at limampung kilometro. Bukod dito, mas advanced ang teknolohiya ng sistema ng ogiba ng Taurus. Ngayon na mas kilala mo na ang Taurus, madali nang maintindihan kung bakit gano'n na lang ang pagkadesperado ng Ukraine para dito. Mula pa noong Mayo ng dalawang libo't dalawampu't tatlo, formal nang hinihiling ni Zelensky sa Alemanya ang pagbibigay ng mga missile na ito para mapalakas ang kanilang kakayahan sa depensa laban sa Russia. Gayunpaman, ang kahilingang ito ay naging isa sa pinakamalalaking suliraning pampulitika sa Alemanya.
Ito ay dahil ang dating Chancellor ng Alemanya na si Olaf Scholz ay tumutol sa pagpapadala ng mga missile na ito sa Ukraine. Ang dahilan? Para sa kanya, ang paggamit ng mga missile na ito laban sa Russia ay maaring magdulot ng malaking paglala ng labanan.
Isa itong sandata na may napakalayong abot. Ang sandatang ito, dahil sa kahalagahan na hindi dapat mawala ang kontrol sa mga target, ay hindi magagamit ng walang partisipasyon ng mga sundalong Aleman. Tinututulan ko yan. Samantala,
Ang mga kaalyado ng Ukraine ay pinipilit si Scholz na baguhin ang kanyang posisyon. Sa isang panayam, si Boris Johnson, ang dating punong ministro ng Britanya, ay malinaw na ipinahayag ang kanyang pagsuporta sa pagpapadala ng mga misil na ito.
Sa tingin ko, nakagawa na ng mga pambihirang bagay si O L A F pero naniniwala talaga ako na kailangang ilagay na ang mga tore at umaasa akong gagawin yun ng pamahalaang Aleman. Pero sa tingin ko, kailangan din nating lahat na gumawa pa ng higit pa at kasama na dyan ang Reino Unido, United States, Pransya, kailangan nating magsikap pa ng sama-sama. Sigurado akong kaya natin ito.
Si Scholz ay tinanong pa ng mga mambabatas ng Alemanya tungkol sa kanyang desisyon. Tingnan natin, kapag
Pagdating sa mga long-range na sistema ng armas, wala namang saysay mag-supply ng kahit anong armas na magagamit lang kung ang mga Aleman
mga miyembro ng militar.
kailangan pumunta sa Ukraine para gawin yon. Bilang German Chancellor, ito ay isang linya para sa akin kaya malinaw ang aking posisyon sa issue na ito.
Ako,
Para sa akin, kapag nagbibigay tayo ng armas, mahalagang tiyakin na walang kasangkot na German na sundalo sa paggamit nito.
Gaya ng nakikita mo para kay Scholz, ang pagpapadala ng mga missile na ito ay maaaring magdulot ng posibilidad na madamay ang Alemanya sa isang direktang sagupaan laban sa Rusya. Sinabi pa niya na hindi niya itinuturing na tama ang magbigay ng mga mapanirang armas na gagamitin sa loob mismo ng Rusya. Ang paliwanag niya ay napakakomplikado ng sistema ng armas ng Taurus, kaya mangangailangan ito ng presensya ng mga sundalong Aleman sa lupa ng Ukraine para iprogram ang mga missile na maglalagay sa Alemanya sa panganib na madamay ng direkta sa labanan laban sa Rusya. Bukod pa rito, may mga pangamba na maaaring gamitin ng Ukraine ang mga missile para atakihin ang mga target sa loob ng Rusya o ang tulay sa ibabaw ng kipot ng Kerch na nag-uugnay sa Rusya at sa peninsulang Crimea na ilegal na inangkin noong dalawang libo labing apat. Gayunpaman, kinontra ng mga eksperto sa militar ang mga pahayag na ito. Sinabi ni Fabian Hoffmann, isang mananaliksik mula sa Unibersidad ng Oslo na Ang tanging dahilan kung bakit kakailanganin ang mga sundalong Aleman sa lupa para mag-operate ng Taurus ay dahil hindi nagtitiwala ang Chancellor sa kung ano ang maaaring gawin ng Ukraine gamit ang mga ito. Ayon sa kanya, maaaring maturuan ng mag-isa ang hukbong sandatahan ng Ukraine para mag-operate ng mga misil sa loob ng tatlo hanggang apat na buwan. Ang pagtangging ito ay nagdulot ng matinding tensyon sa pagitan ng Alemanya at ng mga kaalyado nito. Sa isang pagtatangkang lampasan ang pagtutol ng Alemanya, iminungkahi ng United Kingdom na magpadala ng mas maraming Storm Shadow missiles sa Ukraine kapalit ng ilang Taurus missiles mula sa Alemanya, ngunit tinanggihan ito ng Berlin. Hindi doon natapos ang debate sa Alemanya at lalo pa itong tumindi matapos ang isang insidente noong Pebrero ng dalawang libo't dalawampu't apat kung saan ang mga kumpidensyal na pag-uusap ng mga opisyal ng militar ng Alemanya tungkol sa kung paano maipapadala ang Taurus sa Ukraine at posibleng magamit para atakihin ang tulay ng Crimea ay nabunyag, ay na-intercept at na-leak ng Rusya. Nagdulot ito ng malaking diplomatikong kahihiyan sa pagitan ng mga bansa. Sa kabila nito, patuloy na lumalaki ang pressure sa Alemanya kasabay ng pangangailangan ng hukbong Ukranyano na mag-replenish ng ganitong uri ng armas na sobrang kulang na.
Nagpadala si Boris ng mga long-range cruise missile sa Ukraine para gamitin sa buong Europa.
Tinataya ni Hoffman na nakatanggap ang Ukraine ng apat na raan hanggang anim na raan na Storm Shadow at Scalp na mga missile mula sa Pransya at United Kingdom simula nang magsimula ang digmaan. Ayon sa kanyang mga kalkulasyon, sa simula pa lang ng taong ito, maaaring maubos na ng Ukraine ang lahat ng kanilang stock ng mga missile na ito, pero isang kamakailang pangyayari sa Alemanya ang tila nagbigay buhay muli sa pag-asa ng mga Ukrainian. Ito ay dahil ang maagang halalan noong Pebrero ng taong ito sa Alemanya ay nagresulta sa isang makabuluhang pagbabago sa politika na maaaring lubos na magbago ng direksyon ng patakaran ng Alemanya patungkol sa Ukraine. Ang konserbatibong partido na Union ng Kristiyanong Demokrata na pinamumunuan ni Friedrich Merz ang nanalo sa halalan na may malaking kalamangan, habang ang Social Demokratikong Partido ni Olaf Scholz ay nakaranas ng makasaysayang pagkatalo, pumangatlo lamang na siyang pinakamasamang resulta nila hanggang ngayon. Si Friedrich Merz, na inaasahang magiging susunod na Chancellor ng Alemanya, ay naging matinding kritiko ng mahina at maingat na posisyon ni Scholz tungkol sa Ukraine. Sa mga naunang pahayag, ipinagtanggol ni Merz ang posibilidad ng paglilipat ng mga misil at binatikos ang mga limitasyon sa abot ng mga armas na ibinibigay sa Ukraine. Ako,
Gusto kong sabihin natin kay Putin, mag-ingat ka. Kung patuloy na bobombahin ang mga sibilyan, infrastruktura ng enerhiya, hospital at kindergarten bukas, aalisin ang mga limitation sa distansya ng mga armas na mayroon na ang Ukraine. Pangalawang hakbang ang pagbibigay ng mga missile na Taurus. Sa huli, si Putin ang magpapasya kung hanggang saan niya gustong i-eskala ang digmaang ito.
Sa isang debate sa telebisyon noong Pebrero ng taong ito, ilang araw bago ang eleksyon, hinamon ni Merz si Scholz at sinabi na sana ay natapos na ang digmaan ng mas maaga kung ang Ukraine ay sinuportahan ng mas determinado at walang pag-aatubili. Ipinahayag din niya ang malinaw na pananaw tungkol sa pangangailangan ng isang malakas at handang Europa na nagsasabing, kung nais ng Europa na mapanatili ang seguridad nito sa pangmatagalan, dapat nitong tiyakin na matalo si Putin ang agresor sa digmaang ito at mabawi ng Ukraine ang buong integridad ng teritoryo nito. Sa isang matinding talumpati bago ang halalan, direktang pinanagot ni Merz si Scholz para sa sitwasyon sa Ukraine. Ikaw ang personal na responsable dito dahil sa iyong pag-uugali na kailangang lumaban ang Ukraine na parang may isang kamay na nakatali sa likod. Hindi pwedeng magpatuloy ng ganito. Kung hindi ito tanggapin ni Putin, dapat nang gawin ang susunod na hakbang. Dapat sabihin sa kanya na kung hindi niya ititigil ang pambobomba sa mga sibilyan sa Ukraine sa loob ng dalawampu't apat na oras, dapat na ring ipadala ng Federal Republic of Germany ang mga Taurus cruise missile upang sirain ang mga supply route na ginagamit ng rehimeng ito para saktan at bombahin ang mga sibilyan sa Ukraine. Tinalakay din ni Merz ang takot bilang isang salik sa paggawa ng desisyon. Sa mga nakaraang linggo, palagi kong naaalala ang mga salita ng Pranses na pilosopong si Michel Deon na minsang nagsabi na ang takot ay ina ng lahat ng duwag. Senior Chancellor, panahon na para sa iyo at sa atin na mapagtagumpayan ang ating takot kay Putin upang wakasan ang mga kalupitan sa Ukraine ng sama-sama. Pagkatapos ng kanyang pagkapanalo sa eleksyon, muling binigyang diin ni Merz ang pangangailangan na dagdagan ang suporta para sa Ukraine. Ang unang tanong na kailangan nating sagutin ay kung ipagpapatuloy ba natin ang pagsuporta sa Ukraine upang maprotektahan nila ang kanilang sarili. Sa palagay ko, hindi pa sapat ang nagawa natin hanggang ngayon. Kung hindi, hindi sana tumagal ng tatlong taon ang digmaang ito hanggang bukas. Sa sandaling ito, maaring nagtatanong ka. Sige, pero kaya ba talagang magbigay ng mga missile ng Alemanya? Magkakaroon ba ito ng anumang epekto? Ang masasabi ko lang sa iyo ay ang paghatid na yan ay magkakaroon ng malaking estratehikong epekto sa labanan. Iyan ay dahil ang Alemanya ay may humigit kumulang anim na raang Taurus na mga misil kung saan tinatayang maaari silang magbigay ng mga isang daan nang hindi isinasakripisyo ang sarili nilang kakayahan sa depensa.
Ito ay magrerepresenta ng malaking pagtaas sa arsenal ng mga cruise missile ng Ukraine. Malamang na ikakabit ng hukbong himpapawid ng Ukranya ang mga misil na ito sa kanilang mga bombarderong Sukhoi Su dalawampu't apat na namodipika na upang magdala ng mga kanluraning misil gamit ang mga pailon na kinuha mula sa mga retiradong British Tornado na bombarder. Kagiliw-giliw, ang hukbong himpapawid ng Alemanya ay gumagamit pa rin ng ilang dosenang Tornado, karamihan bilang tagalunsad ng Taurus. At kapag may mga misil na ito, magkakaroon ang Ukranya ng ilang mahahalagang kalamangan. Una, dahil sa abot nito, makakapasok ang Taurus ng mas malalim sa mga linya ng Ruso kaysa sa alinmang kanluraning long-range na misil na kasalukuyang nasa arsenal ng Ukranya na nagpapataas ng kakayahan nitong takutin ang mga Ruso at tumugon ng epektibo sa maraming banta. Ang misil ay magiging partikular na epektibo laban sa tulay sa ibabaw ng Kerch Strait, isang mahalagang rutang logistiko papuntang Crimea. Ang tulay na ito ay may estratehikong halaga at simbolikong kahalagahan para sa Rusya at kilala bilang Achilles heel ng logistika ng mga Ruso. Ang paggamit ng Taurus ay maaring magdulot ng hindi na maayos na pinsala at halos tiyak na mawawala ang rutang ito ng supply ng mga Ruso. Isa pang mahalagang punto ay simula nang magsimulang tumanggap ang Ukraine ng mga A T A Q M S na misil. Inilipat ng Rusya ang siyamnapung porsyento ng kanilang mga eroplano sa mga base militar. Palayo sa abot ng mga misilang iyon na nagresulta sa pagbawas ng mga pag-ataking panghimpapawid ng Rusya sa mga lungsod ng Ukraine. Mapipilitan ng Taurus ang Rusya na ilipat palalo ang kanilang mga kagamitang militar papaloob na lubhang makakaapekto sa bisa ng pakikidigma ng Rusya sa kanilang mga pag-atake laban sa infrastruktura ng Ukraine. Kahit ilayo pa ng Rusya ang kanilang mga eroplanong pandigma, mapapalayo nito ang kanilang mga yaman na negatibong makakaapekto sa muling paglalagay ng gasolina habang lumilipad sa pinakamataas na kargamento at sa oras ng pananatili sa larangan ng labanan na magreresulta sa pagbawas ng lawak ng mga pag-atake laban sa Ukraine. Bukod pa rito, magiging napakalaking tulong ng teknolohiya ng Taurus sa pag-atake sa mga target ng Rusya na malalim ang pagkakabaon at matitibay, gaya ng mga bunker, command post, linya ng produksyon at mga base militar.
Isa pang mahalagang punto ay tumaas ang produksyon ng artilyeriya ng Rusya mula nang magsimula ang pananakop at nalampasan na nila ang mga kanluraning kaalyado sa dami. Gayunpaman, nagtagumpay na ang Ukranya na atakihin ang ilang mga imbakan ng bala at mga pabrika ng Rusya na nagresulta sa pagbawas ng paggamit ng artilyeriya ng Rusya at nakatulong sa Ukranya na pigilan ang pag-usad ng mga Ruso sa mga linya ng labanan. Ang patuloy na pag-atake sa mga ari-arian ng militar, mga pasilidad ng produksyon at mga imbakan ng Rusya gamit ang mga sandatang may mahabang abot mula sa kanluran tulad ng Taurus ay direktang tatama sa kanilang supply chain na magpapahina sa kanilang kakayahang umatake. Tulad ng nakikita mo, ang posibleng pagbigay ng mga Taurus missile sa Ukranya ay nangyayari sa panahon ng malaking pagbabago sa polisiya ng depensa ng Europa. Dahil sa kawalang katiyakan tungkol sa pangako ng Estados Unidos sa seguridad ng Europa, lalo na pagkatapos ng pagkahalal kay Donald Trump, mas nagiging mulat ang Europa sa pangangailangang akuin ang mas malaking responsibilidad para sa sarili nitong depensa. Pero may problema dito. Dahil patuloy pa ang pagbuo ng bagong pamahalaan ng Alemanya, maaring abutin ng ilang linggo o kahit buwan bago magdesisyon kung ipapadala ang mga Taurus missile sa Ukraine. Kailangan munang tapusin ni M E R S ang negosasyon sa pagbuo ng gobyerno kasama ang mga social demokrata bago siya magkaroon ng sapat na political capital para aprubahan ang isang napakasensitibong paglipat ng armas. Gayunpaman, malinaw ang direksyon. Ang tumitinding presyon mula sa mga kaalyado, ang lumalalang sitwasyon sa Ukraine at ang pagbabago ng liderato sa politika sa Alemanya ay lumilikha ng mga kondisyon para sa posibleng paghahatid ng mga Taurus missile sa Ukraine, marahil sa pagtatapos ng tagsibol o simula ng tag-init ng dalawang libo't dalawampu't lima. Ang paghahatid na ito, kung maisasakatuparan, ay hindi lang magiging isang mahalagang pag-unlad sa kasalukuyang labanan, kundi magiging isang senyales din ng patuloy na pangako ng Europa sa seguridad at katatagan ng rehiyon sa harap ng agresyon ng Russia. Tulad ng binigyang diin ng punong ministro ng Poland Donald Tusk bago siya tumulak papunta sa isang emergency summit sa London. Limang daang milyong Europeo ang humihiling sa tatlong daang milyong Amerikano na ipagtanggol sila laban sa isandaan at apatnapung milyong Ruso. Kung marunong kang magbilang, bilangin mo ang sarili mo. Simulan mong magtiwala sa sarili mo, hindi lang mag-isa, kundi may kamalayan sa sarili mong potensyal.
Europa, kung may kulang man sa atin ngayon, hindi ito kapangyarihang pang-ekonomiya o dami ng tao, kundi ang paniniwala na tayo ay tunay na isang pandaigdigang puwersa. At ikaw, ano ang palagay mo tungkol dito? Naniniwala ka bang tama si MERS na namumuno sa Alemanya sa pagpapadala at pagpapahintulot ng paggamit ng Taurus ng Ukraine? O iniisip mo na baka lalo lang nitong palalain ang labanan? Iwan mo ang iyong opinion sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang pagsusuring ito, mag-subscribe sa channel. Hanggang sa susunod!